Hello mga mare, ito na naman nga po ang ganap sa tindahan namin ngayong araw at medyo malat pa nga ang inyong tindera. Abay kagagaling ko lang kasi sa sakit kaya pagpasensyahan nyo na po ang pagbo-voice over ko ngayon. At eto nga mga mare ko, makikita nyo naman pag may sakit talaga ang inyong tindera, ang ating tindahan talaga ay hindi gaanong malinis. Si Mister nga ang nagbantay mga mare ko at dalawang araw nga na nagkasakit ang inyong tindera. At dito nga makikita nyo na yung aming mga istante, eh wala na talagang mga laman. Kawawang kawawa nga yung aming tindahan mga mare ko, makikita nyo bungal-bungal na talaga. Pati yung ating mga paglagyan ng mga garapon doon, eh wala na talagang mga laman. Hindi pa nakakapag-display or hindi pa rin ako nakakapamili ng aking mga ilalagay dyan mga mare ko. Pero yung iba talaga hindi ko pa na-display. So meron naman tayong i-display doon sa labas, kaya nga lang si Mister eh medyo marami talagang bumibili kaya hindi niya na talaga mahaharap na mag-display ng mga paninda namin. Kaya ngayon na medyo okay na ang inyong tindera at syempre ang trabaho natin ngayon eh mag-aayos naman tayo sa loob ng ating tindahan. Yung sa labas naman ng aming store kasi nga dalawang araw din na umuulan dito sa amin mga mare ko. Malakas talaga yung ulan dito kaya makikita nyo nga yung aming uh, mga paninda dun sa labas. Ayan nga, patong-patong pa lang at hindi ko pa nga rin naaayos yung mga yan. Medyo inuubo-ubo pa rin talaga ang inyong tindera pero makakabawi din nga tayo. Dito nga po sa loob ng aming tindahan, sadyang napakarami nga pong kalat mga Mars at yung aking nga mga ibang mga paninda, makikita nyo nga yung amin nga mga kape dyan, yung Kopiko Blanca talaga yung pinakamabili. Eh dalawang box nga po yung aking in-order. Makikita nyo nga mga mare ko, nabuksan ko na yung isang box at naubos na nga yung isang box. Yung Kopiko Brown naman natin, andito nga. Hindi ko pa talaga siya naaayos mga Mars at nagkasakit nga ang inyong tindera. So ayan pa yung aking mga i-display. Marami pa tayong aayusin dito sa loob ng aming tindahan. At mag-order na nga rin ako ng mga iba pa naming mga paninda. At tignan nyo naman, sadyang napakaraming kalat talaga. At medyo nakakabawi na nga tayo ng lakas. So mag-aayos naman ako dito sa loob. Hindi pa ako gaano magkikilos ngayon mga mare ko. Parang konting ayos lang talaga yung gagawin ko dito sa aming tindahan. Maglilinis lang ako ng konti. Tapos titignan ko yung mga wala na namin ng mga paninda dito. Para nga yung aming mga customer eh hindi bumili sa ibang tindahan. <laughs> So ayan mga mare ko, hanggang dito na nga lang po muna ang update ko ngayong araw na to. At maraming salamat sa panonood.